Muling nakaalerto ang Department of Health sa mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Yan ay matapos matuklasan ng muling pagtaas ng COVID-19 cases sa mga kalapit bansa, partikular na sa Singapore, Thailand at Hong Kong. Sa gitna nito, nilinaw ng DOH na wala pa silang nakikitang rason para maalarma. Bumaba pa nga ng 87% ang bilang ng mga kaso at nasawi sa bansa dulot ng COVID-19 ngayong taon as of May 3 kumpara nung nakaraang taon. Ayon naman sa Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases, wala silang namomonitor ngayon na pagtaas ng bilang o konsultasyon na may kinalaman sa COVID-19. Ngunit paalala nila na ipagpatuloy ang nakasanayang pag-iingat laban sa COVID-19 tulad ng paghuhugas ng kamay, pagtakip ng bibig kapag uubo, paggamit ng face mask at iba pa. Wala rin problema sa bed capacity sa mga ospital. Kasabay nito, sinabi ng samahan ng mga pribadong ospital na nakahanda na rin sila sakaling may maitalang pagtaas ng COVID-19 cases sa bansa.
Normally, pag mga flu-like symptoms lang at wala namang ibang comorbidities, hindi ito immunocompromised, pinapauwi na rin sila. Binibigyan natin ng mga supportive na medication.
Ang tinig ni Dr. Jose Rene De Grano, Pangulo ng Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated o PHAPI.